Ang Ginoo ya kabalo sa tanan nga
Gani, thank you gid.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Gusto ko ihambal sa imo nga gahulat ko, di ba, kay Ginakulbaan ako kay
Wala tulog. Ako na yung ginakinulbaan, halin pa kagapon.
Kay as in, kagina pa mga alas 12.
Thank you, Lord.
Mga alas 12 sa kaagahon, kay kagab-i, daw hindi na ako katulog. Kay basi ba ko, basi mga 12 gid bala.
Ah, thank you, thank you. Grabe, lumpiga sa akon.
Hindi, may na-prepare ako dito. I-ano ko, i-profile ko nimo.
Diri na gid pa, mas lalo maging close kami ni Nang Dunay, Pao.
<laughs>
Mas pamaskog niya.
Okay na gali kung hindi.
Daw si Pau Pau.
Okay na gali kung hindi.
Daw si Pau Pau man. De. Pau. Daw ikaw ya kay daw siya ang katayo nga nanay mo.
Amo ni ginhambalan ko si Pau Pau nga, Pau, idul-ong sa Nang Dunay sa simbahan, Pau,
<laughs> Yut. Yut. <laughs> Ang isa to yaw. Wala tulog gaya. Pulis naman dayon, Pau, ah.
Pag-ibot, di ba?
Pau. Pulis naman dayon, ah.
Si King na, si King.
Ah, engineer gali. Da may IT.
Diba, ang bayan Domingo,
Oh, wala na yung board mo ya.
Gani. Hindi, ano,
Graduation, eh.
Dapat mga
Wow. Oh, congratulations, ah. Congratulations!
<laughs> Dugo na pila sa ino.
<laughs> Oh, pati si Choco ay, oh. Oh, lantawa na, ga-congratulate si Choco.
Pag-akos gani, Pau Pau, sa ako nakakos man ko.
<laughs> Pau. Ga-congratulate si Choco.
No, wala sa gindala, ako basi ka.
Siya, oh, aktual, ah.
Application na yun, ah.
Ah.
Wala ko sa gindala, ako basi madugangan ang iya bali lang.
Sa nang pining na, <laughs> bro, pining.
Ang Ginoo ya kabalo sa tanan nga
Gani, thank you gid.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Gusto ko ihambal sa imo nga gahulat ko, di ba, kay Ginakulbaan ako kay
Wala tulog. Ako na yung ginakinulbaan, halin pa kagapon.
Kay as in, kagina pa mga alas 12.
Thank you, Lord.
Mga alas 12 sa kaagahon, kay kagab-i, daw hindi na ako katulog. Kay basi ba ko, basi mga 12 gid bala.
Ah, thank you, thank you.